Ganda ng sinaing ko, lutong-luto ang ganda, puti-puti ang sinaing ko. Preparation. This is the preparation of my nephew's 7th birthday. Yung preparation ng 7th birthday ng aking pamangkin. Ayan ang mga handa niya. Kasmo, happy birthday! Say hi! Kasmo! Say hi!
Yan. Ano, baby, happy ka ba?
Ang pogi naman ng Rensky boy namin.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Nahiya yan, nahiya yan. Cutie kasi.
Mukhang gutom na talaga. Palakpakan naman po dyan. Sabi ko na eh. Mamaya na po, mag-picture na tayo. Birthday to you. Yan. Okay po.
Happy birthday, Kuya Rensky!
Magbibigay lang po tayo ng ano, bigyan po natin ng chance na magbigay ng kaunting mensahe yung kanilang magulang. Especially! Especially! Di ba? The father! O, di ba? Okay. Palakpakan naman po dyan! Very happy ang ating birthday celebrant kasi dumating daw ang kanyang papa. Tapos naglalaro daw sila sa Roblox.
<laughs> Happy, happy ang baby na yan.
Ayan. Sige po. Pagbigyan po natin yung kaunting mensahe ng kanyang father. Oh, go, father! Come here.
Uy, Kuya Bray, huwag kang umiyak! <laughs>
Ah, teka lang, yung timba at saka tissue. Oh, baka kasi magbaha dito eh. Yun ang dito magkaroon ng pool.
Ay.
Oh, ito na po.
Happy birthday, bebe! Salamat sa mga tumulong sa paghahanda. Sa mga pumunta ngayon, maraming maraming salamat.
Yay!
Enjoy lang tayo, kain tayo.
Ay, message! Message para kay Rensky! Message para happy yan. English!
Hindi maintindihan niya.
English! English!
English.
English yan, English.
Okay na yun?
Ay, hindi Kuya Bray, hindi pwede. Ano, magagalit ni si Rensky.
My God, kaya pala walang kare-reaction yung face niya kasi nga pala, Tagalog.
Kaya ako nga.
Hindi niya maintindihan daw.
Oo nga pala. Ay, English daw. Oh, mother!
Oh, mother.
Mother, English ha?
Kasmo!
Oh.
Tagay, i-message mo na.
Lusa ka na dyan, ha? Araw-araw kayo nagkakausap.
Taiwanese ang
Oh, ito na. The mother!
Message mo na.
Palakpakan naman po dyan.
Napaka ang nagtuturo, ang nag-shooter.
Harap, harapan. Harapan.
Yan, happy, happy birthday sa...
Unico hijo.
Walang action! Walang action!
English daw kasi.
Stay healthy lang always and be happy.
Aswa, happy ka? Aswa, are you happy?
Okay. Kasi ako yung Bray at saka mother. Dito muna kayo. Picturean muna kayo.
Oo, picture.
O, go, picture, picture. O, na tayo makagawa na ng lapang.
Aswa, don't smile because your teeth is ano.
Okay po, habang nagpipicture sila, yung next naman po na gustong magbigay ng message.
Yan.
Sino po?
Yung mga ninang, ninong.
Oo. Ah, ako, si Papa Bubong. Tito.
Ah, tito. Anong tito? Baka lolo. Lolo na yan.
Hello, hello. Maraming salamat sa Panginoon dahil sa kanya nagbigay ng kalusugan na maraming blessing na sa birthday na at saka lagi siya.
Ikaw na?
Ang wish ko ay lagi silang malusog at malakas ng kalooban. Maraming salamat sa mga bisita natin.
Palakpakan.
Sa mga ninong naman dyan.
Sa mga ninong, ninong, ninong naman. Sino ba ninong?
Ninong Ninong JB.
Asa na si Ninong? Ninong. O, Ninong JB daw. Ninong JB. Oo. O, eto na si Ninong JB. Palakpakan naman dyan. Ninong JB.
Ninong Nina.
Ay, ang payat ni Ninong.
Ninong JB, English.
Happy birthday, Renz. Salamat sa ano, palitsyon mo.
Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you. Thank you. Ayan. Sige, last one, last one. Sa ninong naman.
Sinakalog ko. Ay, bi! Na!
Ah,
Huwag na ako.
Tita Sharon.
Tita Siya. Oh, Tita Siya pala. Oh, welcome po, Tita Siya. Okay. Ayan po. Sige po, Tita Siya.
Oh, Tita siya.
Galing Iraq. Ayan.
Hi, happy birthday, Renz. Sana sa susunod, tumaba-taba ka na.
Iuwi ko yung ulo.
Best wish, congratulations dahil
Iuwi ko yung ulo.
Thank you po.
Thank you.
Ayan. Sige po.
Mga kapatid kong mahihain.
Mga
Mga Arabo!
Ate Pai. Oh, ba't pala andiyan pala?
Dito kayo sa loob! Dito kayo sa loob!
Uy, grabe!
Dali na,
Ay, galing ano? Ukraine.
India? India! Ukraine!
Grabe!
Mga kamag-anak ni Kuya Nas.
Grabe, parang mga Arabo ah.
Kamag-anak ni Kuya Nas ah.
Kamag-anak ni Nas pala yan. Kamag-anak ni Nas.
Kapatid ko, panganay.
<laughs> Oo.
Pangalawa pala, panganay si Rosa.
Lumaki kang mabuting bata at masunurin bata. Thank you.
Ah.
Thank you. Kasma, say thank you.
Say thank you.
Thank you. Yay!
Okay na.
Blow the cake na.
Blow na cake na.
Ito, oo, ako pa. Charot.
Ay, si Amy daw magbabati.
Hindi.
Babati raw si Amy.
Hindi, hindi.
Babati ka. <laughs> Babati ka na, Amy.
Akin na.
Ay, talaga buba ka talaga.
Kuya, ito ng panganay.
Buba ka, di pa ako naliligo eh. Asin ko. Talaga dito mo na ilagay oh.
Yan.
Dito mo na ilagay oh. Dito, dito sa may upuan.
Wala ba lamesa?
Ay, boss.
Ah, dito.
Tanggalin natin ang pangit.
Hindi, tatanggal to.
Okay po, ayan. Habang binubuksan po ang cake na Roblox na favorite nitong si Renzi, ang ating birthday celebrant.
Asa pa gunting? Ay, nagbibideo ka ba sa nila?
Ayan, pwede po kayo mag-picture-picture habang buo pa ang lechon. Okay. Bigyan ko lang po kayo ng babala. Huwag po kayo magtatangka, ha? O, malaki-laki po ito. Ayan, sige lang po. Ayan. Siguro po ang mangyayari niya dahil ang mga bata ay hindi pa kumakain, tayo din naman.
Ay, hindi!
Ang una natin gagawin ay kain muna tayo. Siguro mamaya na lang tayo magka-game. Yung iba po, waiting tayo. Yung ibang visitors, wala pa.
Kasmo, Roblox!
Paparating pa lang po. Kaya mauna muna tayo kumain.
Yay! Oh, blow the cake!
Mamaya na tinagay! Ano ka ba naman? Wala pa lang. Hindi pa binabibidyoan eh. Mamaya na kasi.
Nasaan ang ating, ayan, photographer, the videographer, ayan.
Anong blow the cake eh? Wala, anong blow the cake?
Sige lang po.
Wala pa namang ano.
Ayan, kalinawan po ah. Baka mamaya blur talaga ng karamihan.
Tinagay, kandila! Kandila, nasan? Candles. Ba't walang kandila? Walang candles yan.
Hindi, may candle yan.
Baka natin sa gilid.
Walang candle?
May candles ni Kasmo na.
Nandipang, sa pan-design, may kandila akong binili ah.
Baka tanggalin natin, tanggalin natin.
Tanggalin natin na lang.
Ano maganda?
Kaso baka malaglag, ano yun?
Batchoy, naliligo na pala kayong dalawa. <laughs> Hello? Saan tayo? Saan tayo, miss? Saan tayo, miss?
Hindi, follow me.
Okay. Di ba nakakatakot dyan?
Just look and listen lang.
Uy, sino mo parang may ano dun, may balloons. Oh.
Ha?
May balloons.
Saan?
Ayun oh.
Hindi kaya nandyan si ano? Yung Daring? No?
Layo kung saan nakakatakot, nandun ka eh.
Ano mo yun? Tahimik. Ang ganda naman dito. Ay, di ba ano to, McDo? Ay, ayun pala yung McDo.
Sige. Chris!
Ba't ano? Ba't parang, ano niya?
Parang ako natatae. I'm never told me friend. You hold a love inside. At a whole. This is my outfit, my swimming clothes because, you know, mainit. Kaya, ganito yung suot ko. So, tara na, let's go mga kamonay!
Sana may multo. Sana may multo.
Oh, baka talaga, Amy ka, nakakatakot ka.
Mga bata lamang ay mga batang isip ay pagsawalang ay pagsapagsipag. Isang kami muna natin ang mga batang isip.
Mga bas!
Mga tunay na bata lang muna tayo. Maawa naman tayo sa gamitin.
Mga batang isip lang daw! Ay, batang isip!
Ah, batang isip. Teka lang, bakit may tali agad? Bakit may tali dyan?
Bakit may tali dyan? <laughs>
Tali, baka nagkakatayaan na tayo, guys.
Tay! Ayos mo!
Aray, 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 aray. Okay, nag-enjoy po ang mga isip bata. Palakpakan!
Anong masasabi mo dahil ang mga naglaro ay mga isip bata? Anong masasabi mo?
Pangit.
Pangit. Pangit? Anong masasabi mo dahil naglaro ang mga isip bata?
Ayan, dahil dapat nagsama din ako. Diyan mo na.
Anong masasabi mo?
Nagising siya, oh. Nagising siya kasi nagsigaw ako.
Hindi mo raw siya binibigyan at Martin.
Lumaki kang mabuting bata at masunurin bata. Thank you.
Thank you.
Salamat sa lechon mo.
Thank you. Ayan. Sige, last one, last one. Ito! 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 Ah, Tita Siya! Oh, Tita Siya pala. Welcome po, Tita Siya. Okay. Ayan po. Tita Siya. Galing Iraq. Ayan.
Happy birthday, Renz. Sana sa susunod, tumaba-taba ka na. Best wish, congratulations dahil
Thank you po. Ayan. Sige po.
Ano yung kinukutkot mo eh? Inihaw na pusit. And then, inihaw na bangus-ngus. Inihaw na bangus po. And then, may liempo rin kami. Siyempre, may seafood to the max. Napakasarap po ng seafood ng pagkakaluto ni shoutout kay Adele. And then, syempre, hindi mawawala yung Rhode Island chicken, native luto ng aking kuya, ng aking brother, Jomar Rabosa, shoutout. And then, may sisig din po kami. May sisig din po, napakasarap din po ng sisig. Thank you po sa nagluto. Hindi ko po alam kung sino nagluto or in order yan. Siyempre, hindi mawawala sa handaan yung menudo. Sobrang sarap din ng menudo. Shoutout kay Evelyn. Shoutout kay Ivan na nagluto. Salamat din sa aming maha. In order naming maha. Napakasarap din. And then, syempre naman, hindi papahuli ang pichi-pichi natin. Ang sarap ng pichi-pichi, oh. Syempre, may lettuce din kami. Shoutout kay nanay na nanay ni Ate Leia. Sarap po ng lettuce. Fresh na fresh. At meron din kaming palabok na luto ng aking mother. Na sponsor ng aking sister Red. Napakasarap po ng palabok na luto ng aking mother. Sobrang sarap po ng palabok.
Ano pa ba? Pre, may dessert kaming watermelon. Nandito siya sa plastic kasi wala kaming kutsilyo na iwan po sa bahay at pinapakuha pa. Siyempre, ito ay meron pala kaming sinigenggeng. Naluto ni Aiba. Shoutout ulit sa'yo. Napakasarap nito. Mamaya ako'y kakain ng siniganggang. I mean, sinigenggeng. Sarap po ng sinigenggeng na yarn. Bangus pa kami. Para to sa aking papa, sa father ko. And then, syempre, may mga soft drinks din kaming baon. And then, C2 para sa aking ate, na si Adele. Ayan. Sarap niyan. Sobra. Wait lang, ayusin ko lang. Para hindi matunaw yung ice cube. Yan. Kami dito ang peach shell, and then mga paper plate. Meron na kaming painitan ng tubig. Yan. Marami kaming dala-dala. Yan. Itong resort. Dito ulit kami sa Ligata Resort. Ligata Family Resort. Yun, enjoy ang lahat. Yun lang po. Crunchin mo pa to yung kabila. Yan, lutuin mo pa yan.